Sinabi ni human rights advocate at dating Senador Jose Diokno ang ganito, "No cause is more worthy than the cause of human rights. They are what make us human." Kumbaga, walang hihigit pa sa pagtamasa ng karapatang pantao. Ito ang nagpapakatao sa atin. Kaya't sa panahon na tila sistematiko na ang katiwalian, napapanahong isipin ang paghahanap natin ng karapatan. Kasama rin dito ang tamang pananaw at kamalayan upang mas matiyak natin na maisusulong ang tamang paglilingkod at pagbibigay ng serbisyong panlipunan. Ito po si Heidi Bernardo Sampang at ito ang panibagong edisyon ng Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Narito naman ang mga balita kaugnay ng nagpapatuloy na investigasyon sa malawakang korupsyon sa ating bayan kasama si Dan Gonzaga.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Formal nang sinampahan ng reklamo ng Philippine National Police o PNP Criminal Investigation and Detection Group sa DOJ ang 97 individual na sinasabing sangkot sa kilos protesta na naging marahas sa Mendiola at Recto sa Maynila noong nakaraang Setyembre. Ayon kay CIDG Director Major General Alexander Morico II, kabilang sa mga reklamo ang paglabag sa Article 142 ng Revised Penal Code o inciting to sedition at proposal to commit sedition. Bagaman hindi pinangalanan ang mga sinampahan ng kaso, sinabi ni Morico na kabilang sila sa mga nakakuhaan ng video na nanggulo sa naturang protesta. Patuloy ang investigasyon ng CIDG at posibleng madagdagan pa ang mga kakasuhan, kabilang na ang mga sinasabing nag-udyok at nagpondo sa nasabing kilos protesta. Samantala, naghahanda na rin ang mga otoridad sa mga nakatakdang kilos protesta kontra korupsyon na gaganapin sa November 30. Kasama rito ang pagdaragdag ng puwersa ng pulisya at pangangalap ng mga kaukulang impormasyon upang maiwasan ang anumang posibleng kaguluhan. At kaugnay niyan at sa iba pang mga balitang kaugnay sa naturang issue, nagpaalala naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga grupong magsasagawa ng malawakang kilos protesta sa November 30 na panatiliin ang kapayapaan at ang iba pang maayos na paggalaw sa naturang pagkilos. Ayon sa Pangulo, makabubuting iwasan ang anumang uri ng karahasan at paggamit ng mga gamit na maaaring magdulot ng sakitan katulad na lamang ng mga Molotov bombs.
Binigyang diin ng Pangulo na hindi siya nababahala sa mga protesta, ngunit umaasa siyang hindi ito mauuwi sa kaguluhan. Anya, may mga pagkakataon na may ilang individual o grupo na nagsasamantala para magsimula ng tensyon sa mga ganitong pagtitipon. Dagdag pa ng Pangulo, nauunawaan niya ang galit ng ilan kaugnay sa mga korupsyon, partikular sa nangyari sa flood control projects. Ngunit sa kabila niyan, iginiit ng Pangulo na hindi sagot ang kaguluhan o karahasan sa pagresolba ng mga problema sa pamahalaan. Para sa Pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa FEBC RadyoTV.
Ikaw ay nanonood at nakatutok sa Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng iyong FEBC RadyoTV. Ang ating programa ay napapanood din online sa mga piling himpilan ng FEBC Philippines sa buong bansa at maging sa GCTV sa Channel 185 sa Cignal TV. Kung atin pong babalikan ang usapin ng karapatang pantao, kasama rito ang edukasyon, healthcare, fair justice at ang makataong pamumuhay. Ngunit ano nga ba ang kaugnayan nito sa korupsyon? Nako, napakalaki po at napakarami. At yan ang aalamin natin sa pagpapatuloy ng talakayan kasama sina psychologist Tofi De Jesus at Bishop Ruben Abante, kaugnay ng kahalagahan ng produktibong pagtugon sa mga isyung panlipunan.
At isa pong napakagandang pagkakataon muli upang narito na naman tayo sa ating pagsusuri at muli makakausap natin ang isang magaling na psychologist, ano po, si Tofi De Jesus. Magandang araw sa iyo, Tofi. Welcome back sa Pagsusuri.
Ay, Magandang araw po ulit, Bishop. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-imbita sa akin sa programang ito.
Oo, eh, syempre, lalo na itong panahon na ito, Tofi, eh, para bang paano natin aayusin itong pagkadismaya ng marami nating mga kababayan sa nangyayari mga malawakan na korupsyon? Yun eh, yung epekto nito sa tinatawag nating psychosocial na kalalagyan ng ating mga mamamayan, lalo na ng mga kabataan.
Tama po kayo dyan. Actually, Bishop, ang pwede natin makita ngayon talaga is nagkaroon ng tinatawag na betrayal of public trust. So, kumbaga, yung mga tao na ating inaasahan na so dapat sila ang gumagabay, sila ang humahalili sa mga pangangailangan ng mamamayang Pilipino, eh talaga namang talamak, kaliwat kanan na nakikita natin na merong mga maling pag-uugali na ginagawa. Dahil dito, eh unti-unti na nawawala ng tiwala ang mga kabataan, lalo na sa kanilang gobyerno. At dahil doon, kumbaga, talagang umaabot sa puntong minsan nagiging bayolente pa.
Now, I think ang pinakaunang kailangan natin gawin dito, Bishop, ay maging mapanuri.
Ayun.
Gamitin natin ang <laughs> title ng ating palabas. Kasi po, ganito muna. Ang akin pong take dyan is that maraming politiko ngayon ang magte-take advantage ng sitwasyong ito. Maaaring pwedeng sulsulan ng kabataan, maaaring pwedeng bigyan ng maling interpretasyon ang nangyayari, at dahil dito ay maaaring gamitin ito para sa kanilang mga kalaban sa politika. So, I think sa panahon pong ito, Bishop, kailangan maging mapanuri ang ating mga mamamayan. Hindi lang kabataan actually, mapanuri na hindi tayo magamit ng mga politiko sa kanilang mga personal na away para hindi tayo, kumbaga, eh, lalabas on the other side, pero technically, still in the wrong side of things, kumbaga po.
Eh, tayo naman mga Pilipino, Tofi, ay mapanuri naman tayo. Subalit, eh, mapanuri tayo kapag pumipili tayo sa panahon ng eleksyon. <laughs> Eh, ngayon wala namang eleksyon. At ang nakikita natin, nariyan na yung mga nasa pamunuan natin, hindi na sila mapapalitan. At pagkatapos, bukod doon, malawakan pa. I mean, magmula doon sa pinakamataas hanggang sa pinakamababa, ano, pati sa mga local government at mga departamento. Alam mo, ito yung picture eh, no? Yung bang ang mga proyekto ay hindi natatapos o kaya ghosts na mga proyekto nawawala, yung bang giba-giba, basag-basag ang mga semento. Alam mo, hindi lang basag yan at magandang o hindi magandang tingnan sa paningin. Subalit yan ay sumasalamin sa kalooban ng tao. Di ba? Para bang ang nababasag yung ating pinakapundasyon ng ating pagkatao at ng ating lipunan. Paano na yan? Di ba?
Okay. Actually, ang mangyayari nga po, Bishop, tayo ngayon ng mga hindi nasa gobyerno, tayo ngayon ang kailangan magbuklod. Tayo ngayon ang kailangan magtulungan. Put it this way, I do agree na talagang talamak sa lahat ng level, sa lahat ng uri ng sangay ng gobyerno, eh talagang may ganyang nangyayari ngayon. Nakakalungkot, kalunos-lunos po talaga ang ating inaabot. Pero I think this is now where the communities would need to be mobilized. So, kumbaga po, ganito ang mangyayari. Tayo pong mga nasa labas ng gobyerno, tayo na lang ang magtutulungan. Tayo ngayon ang tutulong dapat sa ating kapwa. Katulad po ninyo bilang mga members po ng ating mga church. Tayo po kumbaga, kung hindi mapagkakatiwalaan ng gobyerno, then tayo ngayon ang dapat sumalo ng kumbaga yung kailangan na pagbabalik tiwala ng tao. When you go back to your churches, your communities, yung mga private o kaya mga civil clubs na meron dito sa Pilipinas, ito ngayon yung chance na mag-step up sila.
Kasi para maibalik ng Pilipino ang tiwala sa kapwa-tao. I do agree doon sa sinasabi niyo, Bishop, yung mga ghost project, it's actually more of a physical manifestation of the sincerity of the government towards sa kung ano yung proyekto na dapat binibigay nila o sineserve nila sa kapwa-tao nila. And the mere fact na ganito ang ginagawa ng mga namumuno, talagang nakakalungkot. So anong dapat natin gawin? Let's help one another. Yung mga communities ngayon, ito yung time para hanapin nyo ano yung mga proyektong mas kinakailangan ng mga localities ninyo. Kayo ngayon yung mag-step up. Kasi by the action of the communities, dun ngayon papasok na pwede naman pala pa rin magtiwala sa tao. Kasi ang mangyayari po dyan, Bishop, if I may say so, magkakaroon ng breakdown of the social fabric of society. Kumbaga, marirealize ng mga tao na wala na tayong aasahan sa gobyerno natin, so where do we go? Magkakaroon ng vacuum, so to speak. Anong ngayong direksyon ang ating tatahakin? Ano ngayong leadership ang ating titignan? So sa ganung pagkakataon po, importante that the local clubs, the local churches, eto ngayon yung time ninyo. You need to step up. You need to be the one that will be a beacon of hope and unity within your own localities.
Okay, well, I appreciate that. Ano? Pero ang iniisip ko sa bawat pinuntuhan mo, Tofi, ay ito, no? Ang effect ng mga nakikita, yung mga nararanasan ay hindi lang talaga pang-isip eh. Siyempre, ang naapektuhan, ekonomiya, oh, kabuhayan. Okay? Pagkatapos sa kabuhayan mo, paano ka naman makakaangat sa kabuhayan mo? Eh, yung panggagalingan ng mga pondo, lalo na yung sino magtitiwala sa atin ng mga foreigners upang mag-invest sa atin dito? Abay, domino effect yan eh.
Opo, totoo po. I do agree.
Halimbawa, ako'y kagagaling-galing ko lang sa Thailand. Eh, nung araw in the year, yung mga decade ng mga 80s, mas nahuhuli sila sa atin eh. No? Eh pagkatapos, eh ngayon, tingnan mo pa lang, paglapag pa ng eroplano, makikita mo na mas maayos ang kanilang mga rice fields. Mas maayos ang kanilang mga kalye. Mas maayos ang kanilang mga infrastruktura. Malayong malayo ang Pilipinas. No? You say, paano nangyari ito? Pagkatapos, eh, magigising ka sa katotohanan na decades ng kapabayaan ang nangyari. Decades ng korupsyon. Guguho yung kalooban mo eh. Saan ka susuling?
Totoo po.
Di ba?
Totoo po.
So, yes, sige, tuloy mo.
Actually, ang nangyayari nga po ngayon is that tayo na dating nagtuturo sa ating mga neighbors kung paano magtanim ng bigas. Kasi kaya nga tayo may International Rice Research Institute. Dati tayo ang tumutulong sa kanila. Ngayon tayo na ang umaangkat. It's actually a manifestation. I do agree with you, Bishop, na kapabayaan po ito. And at the same time, ang nangyari po kasi is that malaking, malaking bagay yung naging brain drain din sa Pilipinas. Maraming mga marurunong na Pilipino ang nung nakikita nila na talagang pabagsak na ang Pilipinas, eh talagang nagsialisan na lang.
Ayun.
Kaya nga minsan, nakakatuwa at nakakalungkot at the same time. Kasi ako po, for example, galing din po ako ng Europe kamakailan lang. Pupunta ka sa Europe, maraming Pilipino, masisipag, matiyatiyaga, marurunong, pero ang nakakakinabang sa kagalingan nila ay ibang bansa. Pero hindi mo masisisi yung mga tao kasi anong gagawin nila dito sa bansa natin kung wala silang maayos na kabuhayan, walang quality of living, di ba? Lalo na ngayon, sinasanay ng, dahil sa gantong practice, sinasanay ng gobyerno ang mga Pilipino sa kung ano na lang yung meron kayo, tama na yan, pwede na yan. Samantalang hindi naman dapat ganoon. It should be a continuous improvement process. So nakakalungkot lang po, pero yeah, ganyan po talaga ang nangyayari. Kaya nga kumbaga tayo ngayon ng mga natitira dito sa Pilipinas, tayo ngayon dapat talaga yung magkatulungan na lang. If you will, if the private sectors will be more active in terms of their recruitment, and at the same time, yung mapakita na lang ng bawat isang Pilipino na look, if the government is untrustworthy, unfortunately, we, on the other hand, the private sector, the Filipino people, we are still striving. Kumbaga, ginagawa pa rin natin ang best natin. And I think sa panahon ngayon, Bishop, dyan papasok yung media. Kasi ang internet is the great leveler of everything. Kahit wala kang sarili mong korporasyon, pero may access ka sa internet, pwede mong ibenta ang produkto mo. Pwede mong ibenta ang serbisyo mo, ang idea mo. So I think sa ganun po ngayon papasok eh. Kung hindi tayo nagwo-work on a macro scale, papasok ngayon yung mga micro levels. Totoo, hindi man siguro ito singgaling ng pagkunyari yung macro level sana ang performing, pero kumbaga parang ang nangyayari tuloy, every man for himself, talagang kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang subok. Ang punto lang, wag lang talagang sanang susuko ang mga Pilipino.
Okay. Yung sinabi mo, kasasabi mo lang, wag lang sanang susuko ang mga Pilipino. Now, let's address that. Okay? Ano-ano ang makikita natin mga red flags? Halimbawa, iba-iba naman ang bracket ng ating mga ages. Okay? Magsimula tayo sa mga kabataan. Ano ang unang-unang senyales, no? Sa pagkakawari ko, magiging withdrawn sila. Aangal sila, pero paano natin maiaangat yung potential ng mga kabataan? Di ba? Baka ang isipin na lang nila, aalis na lang kami rito.
Actually, gano'n na nga po ang mindset.
Pagka-graduate nila. So paano natin ma-address yun bilang bayan?
Opo. Actually, ang punto dito, we need to let our young people to have opportunities within this country. Yun ang pinaka-importante po dito. Kailangan makapagbigay tayo ng daan na makita nila na pwede nilang gawin ang isang makabuluhang pamumuhay habang nandito sa bansa natin. Unfortunately, hindi natin ngayon magagawa yan ng basta-basta. Lalo na ang tinuturo sa atin ngayon, ang trabaho mo, it's either pupunta ka sa BPO o kaya pupunta ka sa, kumbaga alam mo yung job na medyo routine. Now, hindi natin minamaliit yun, ano yun, kumbaga marangal na trabaho yun, Pero alam natin na it's not for everybody. Hindi sa lahat ng pagkakataon, eh, lahat ng tao ay willing na magpunta sa isang office job. So, iba-iba ang talent ng tao. So, kailangan magawa natin ngayon is that ma-showcase natin ang talento ng kabataang Pilipino. Kumbaga, maipakita na iba-iba, we are varied, we have a good breadth of talented youngsters and mabigyan sila ng opportunity. Ang kailangan din dito po, to be honest, is kung meron silang kakayahan to compete outside of the country, suportahan sila ng private sector. That way, kumbaga, maipakita ang galing ng Pilipino sa worldwide stage. Kasi I think ito yung kabalintunaan doon, Bishop, eh. Ang Pilipino masipag, marunong, matyaga, pero walang tamang suporta galing sa gobyerno. Ang programa ay either kulang or hindi sapat o kaya non-existent talaga. So, dun ngayon papasok na kailangan tayong mga nasa labas ng gobyerno, we need to, kumbaga, we need to step up and help the community.
Ibig sabihin eh, kung in a situation na wala kang maaasahan sa governance, okay? Na puno ng politics, they protect themselves. Dynastic na ang nature ng ating. So, ibig sabihin eh, magpoproteksyonan lang sila eh.
Opo.
So, paano natin mabibigyan ng oportunidad ang very potential ng mga kabataan? Saan dapat manggaling yung pagbibigay ng oportunidad? You said private sector. So, can you elaborate on that?
For example po, dito ngayon po papasok yung mga role ng mga private foundations, yung mga, for example, nagbibigay ng scholarships, nagbibigay, let's say, ng financial aid sa mga talagang talentadong tao, kumbaga para talagang, kumbaga, ma-showcase nila yung kanilang kakayahan. Dito po ngayon papasok na kailangan natin talaga ng mga scholarships coming from the private sector para ma-improve natin yung way of educating our Filipino youth. Okay? Kasi kumbaga ang punto po ngayon dito is that tayo na lang talaga muna ang magtutulungan eh. Okay? Kasi at the end of the day, given that the Philippines is a democracy, the only way to really let those people in government right now to be out of office is through peaceful elections. Pero unfortunately, we cannot wait for every 3 years just to do that.
Hindi.
Okay? And at the same time, alam natin sa eleksyon, kung tatanggalin nila yung mga ibang kandidato, gagawin nilang nuisance candidate yung mga matitino sana, eh mangyayari sila-sila na naman yan.
Oo.
So, ang akin lang, we have to step out of that shadow. Let's just help one another. Kung may alam kang talentadong tao, i-showcase mo yung gawa niya para makahanap ng funding, para makahanap ng source of income. Ang punto dito, dito ngayon tayo magtutulungan eh, na parang tipong, oh, ako bilang influencer, halimbawa, Influencer ako, may nakita akong may Pilipinong magaling ang talent. Ipasok ko sa show ko. Ipasok ko dun sa aking medium para ako na may kakayahang mag-broadcast, makilala siya. Ay, meron palang ganong serbisyo, meron palang ganong programa. Sige, masubukan. Okay?
Alam mo, magandang punto yan, ha? So, ibig sabihin, eh, we just need to identify kung ano mga potential mayroon ng ating mga kabataan at bigyan sila. Ibig sabihin, it's now time that we begin in our young generation. Kung wala na tayo maasahan sa mga datihan na, no?
Opo.
Eh, let's begin to believe in what our young can actually do and contribute to society.
Opo.
That's good. That's good.
Actually, ngayon nga po ngayon, Bishop, lumalabas ganito po eh. Nananawagan tayo sa mga marunong na Pilipino, yung mga totoo at genuine na marunong na Pilipino. Now's the time na magtulungan tayo. Now's the time na maging tulay tayo sa bawat isa. Ilagay natin yung mga taong may disadvantage, proteksyonan natin sila, lalo na sa, let's say, sa pang-aabuso ng mga taong talagang alam nating sakim sa kapangyarihan.
Okay.
And at the same time, tayo yung magdala ng oportunidad sa kanila.
Okay.
Okay?
Now, how do we address yung perception na hanggat narito tayo sa ating environment na ito, wala tayong magiging oportunidad? Kaya ang magiging attitude ng mga kabataan, eh luluwas ng Pilipinas. Paano ang gagawin natin dyan? Would we depend on foreigners pa rin? Or we can actually provide something for our youth within sa ating lugar na ito?
Ako, I do believe, Bishop, that the Philippines, or technically the Filipino, will have the capacity to support themselves. Kaya naman natin. Nagkakataon lang wala tayong matinong network. Hindi nagtutugma yung taong may kayang ibigay at yung tao na may kakayahan na mag-perform dun sa taong mamumuhunan sa kanya.
Ayun.
Yun ang nawawala. Yun yung nagiging gap. There are a lot of talented Filipinos who cannot hone their talent because they just don't have the proper avenue to really shape their talent. And there are a lot of possible generous private Filipinos who can then help out, who can then become the bridge to these individuals. They just don't meet in the middle. So I think yun ngayon ang kailangan. And I think social media will then play a very vital part here. Kasi ang punto dito, hindi pa naman patay ang bayanihan sa Pilipinas eh. I think kaya pa naman natin maiahon. Yun nga lang, nakakalungkot na kumbaga wala tayong maasahan doon sa dapat nating asahan, pero nandyan na yan. Di ba? We are not urging people to do something drastic, especially if it's something that is unsure.
Yes.
So kumbaga pumunta na lang tayo sa mas siguradong paraan, which is yung pagtutulungan ng kapwa.
Okay, para sa iyo, Toffee, anong areas of development ang meron tayong potensyal para sa mga kabataan?
Well, una sa lahat po, mechanical labor is something that the Filipinos has been good at for many years. Napatunayan po natin yan. Ako po bilang isang psychologist ng mga marinong Pilipino, talagang alam ko na pag kunyari ang Pilipino sinabak mo sa manual labor, talagang magaling, marunong, matyaga pati. Okay? Yan po ngayon ang isang bagay na hindi tinatyaga ng ibang mga bansa. So I think if we will then update and upgrade the skills that are needed for manual work, sisipa ang mga Pilipino, magaling tayo dyan. And at the same time, magaling din tayo to communicate, marunong tayo mag-express. We have a good command of the English language. So I think if we will improve the proficiency of the Filipino youth towards English, that will be a good start as well because that means that they could be globally competitive. At the same time po, we are very creative people. Maraming Pilipino ang talagang magaling na lumilok ng kanilang sariling sining.
Oo.
So I think if we can also put some funding towards that, we can then produce world-class creative outputs, whether it is into the fine arts or maybe for the performance arts.
That's good.
Alam ko kaya makipagsabayan ng Pinoy dyan.
Yes. At kung magsasama-sama ang mga private institution sa larangan ng edukasyon, sa larangan ng teknolohiya, sa larangan ng creativity, hindi ba? Abay, mas ma-identify natin ang lahat. Well, alam mo, maganda yan, maganda yan. Imbis na magsisihan tayo, let's begin something good. Okay, maraming salamat, Tofi.
Correct.
Magpapatuloy ang ating pag-uusap, no, sa susunod na segment ng ating pagsusuri. Maraming salamat ulit, Tofi.
Thank you po, Bishop.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Dumako po tayo sa kung ano ang maaaring makuha natin sa salita ng Diyos upang maging gabay sa mga pinag-uusapan po natin. Talaga pong sa lahat ng hinaharap natin sa ating lipunan, sa lahat ng mga issues na ito, eh nakaka-frustrate. So anong bilin sa atin ng Banal na Kasulatan? Doon po sa 1 Peter chapter 5 and verses 6 to 10. Nagsimula po dito si Apostle Peter sa pagbibilin sa mga mananampalataya noong araw na dumadaan sa maraming hirap sa buhay, yung realidad ng persecution. And they were forced to be scattered abroad at maging mga foreigners sila. Okay? At alam niyo eh, yung pinagdaanan nila ay katakot-takot din po ang hirap. Pero obserbahan po natin. And I just need to paraphrase yung mga verses po dito. Una sa verse 6, ang binilin niya, magpakumbaba kayo sa ating Diyos at itataas niya kayo.
Sa verse 7, kung kayo'y merong anxiety, ay idulog sa Kanya ang lahat ng ito sapagkat ang ating Diyos ay hindi tumitigil sa pagkalinga po sa atin. At doon sa verse 8, kumbaga ang sabi niya, you stay sober, you stay alert, kahit na ang inyong enemy, like a roaring lion, seeks whom he may devour. Ganun po palagi talaga ang dyablo at ang mundo. Talagang pinipigilan tayo at lahat ay ginagawa upang tayo manlupaypay. Ang sabi sa verse 9, kung ano man ang ginagawa ng kasalanan at ng dyablo ang mundong ito, you stand firm against them. Okay? Firm in your trust. And then look at verse 10. Ang sinasabi po sa verse 10, na kahit tayo daw po ay mag-suffer, ito ay a while lang. Pansamantala. You will really need to suffer a while. Ano po? Subalit, sa kung paano tayo nagtitiwala sa ating Diyos, the God of all grace, doon sa verse 10 of 1 Peter chapter 5. Ang sabi dito after you've suffered a while, ay gagawa siya ng paraan to perfect you, to establish you, to strengthen you, and to make you settled, to make you firm. Yan po ang kapitan natin. Sa mundong ito, haharap at haharap tayo sa lahat ng sakit, sa lahat ng challenge, sa lahat ng problema, but we have a God of all grace. Kaya mananampalataya, manatili kang matatag. God bless you.
Pagsusuri sa FEBC RadyoTV.
Matapos maisapubliko ang mga palpak at ghost flood control project at kung paano nakita ang epekto nito dahil sa mga nagdaang bagyo at pag-ulan, nakita po natin ang negatibong epekto nito sa mga ordinaryo nating kababayan. Katulad nga ng sinabi sa ating report, nakikita ng kabataan na nadamay ang lahat ng Pilipino sa palpak na proyekto. Nakita rin po natin ang nagpapatuloy na diskontento sa ating mga kababayan sa mga serbisyong panlipunan. Ngunit kagaya ng sinabi ng mga nakapanayam sa ating serye sa korupsyon, mahalaga ang angkop na mindset. Papasok pa rin kasi ang kahalagahan ng pagmamahal sa bayan, ang pagwawasto sa mga problema ng ating bansa. Kasama na rin dyan ang mas sistematikong accountability, gayon din ang checks and balances. At syempre, mahalaga pa rin ang pakikialam ng ating mga kababayan sa iba't ibang isyong panlipunan at ang pagpili ng tamang individual sa mga halalan.
Sa naturang mga hakbang, lalo na sa ating mga lingkod bayan, mas makikita natin ang tapat na pamumuno at serbisyo publiko. Kasama na po rito ang pag-aangat sa bawat Pilipino at hindi lamang sa iilan sa usapin man ito ng korupsyon, inhustisya at maging sa pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Sa pangalan nina Bishop Ruben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong team, ito po si Heidi Bernardo Sampang. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng FEBC Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.